Mabababa ang wallet limit mo sa iyong GCash. Don't worry, mayroon tayong legit na paraan at siguradong mapapataas po natin ang inyong wallet limit from 8,000 and 100,000 hanggang sa 500,000 limit every month. So legit po ang gagawin nating paraan ngayon dahil ito po ay personal kong nasubukan at ngayong araw ko mismo ginawa at nag-approve po agad-agad. Number one na requirements po, dapat po fully verified na po ang ating GCash. And number 2 po, may dalawa kang options. It's either i-connect mo ang iyong GCash sa GSave. Pwede ka magpasok ng pera doon kahit 1,000, 2,000 sa BPI, Payoneer at Union Bank. Alin man sa tatlong yan yung gusto mong pasukan ng pera is pwede na po. Ngayon kung ayaw mo sa may GSave, pwede ka rin po doon sa may GInvest. Alright, so isa lang din po dun sa may GInvest. Ang linagay ko lang po doon is 1,000 pesos lang po. At ilang oras lang po ay nag-approve po agad sa GCash na yung aking limit from 100,000 ay ginawa niya na pong 500,000. Ano ba yung advantage ng mas mataas po ang ating credit limit? Ito po yun. Kung halimbawa mayroon kang business na pautang, syempre monthly, kung malayo yung mga pinapautang mo sa GCash po sila nagsasend sa inyo. Pangalawa, kung nagka-cash in ka dahil dito mo ginagawa ang iyong mga payment ng mga bills mo, credit card mo, or kung ikaw po ay nagka-cash in, cash out dahil may negosyo ka, so malaking tulong po na mas mataas dapat ang ating wallet limit dahil kung ito po ay nasa 8,000 lang or 100,000, kukulangin po tayo kung ginagamit nga natin sa business transaction. So, I hope na nakatulong po ang ating tutorial. Napaka-basic lang po gawin. Dun sa may GInvest, kunting information lang ang kailangan mong i-fill out, and also dun sa may GSave, kung yun yung napili nyo, kunting information lang din naman po ang inyong kailangan gawin. Alam niyo po ba na kung ano-ano pa yung lining ko sa GCash ko? Kasi ang akala ko kasi dun sa paglilink ng GCash card, ng PayPal, ng Amex card, eh tataas po ang aking credit limit, pero mali pala, hindi pala yun yung requirements ko. Kundi yun po yung mga nabanggit ko po. Please, pakishare po ang video ito para makatulong tayo sa iba dahil baka gusto rin po nila magpa-increase ng kanilang wallet limit sa kanilang mga GCash. Have a great day everyone. Maraming salamat po.